Ayan guys, dumaan kami dito sa Arab Sweets. Uh, at kasamahan ko silang mamili ng kanilang mga bibili mga chocolates. Tara guys! At ayan nga sila guys, namimili sila ng kanilang mga chocolates. For the meantime, nakakuha yata si Balma ng kanyang favorite noodles, cup noodles.
Dati tinan mo two fifty. Six pieces.
At ayan, kumuha siya ng three in one coffee. Kasi mura lang.
You need to drink it immediately.
At ayan, pili-pili ng mga Hershey's. Ang daming super yummy chocolate merchandise. Mountain File ng sticks at Sprinkles or Pringles. At ito naman ang mga branded coffee capsules and pods. KitKat High File. Lagay lang ng lagay ang mga napipili. Nutella chocolates, Hershey's, and sweet syrups.
Dami. Kay Kuya Jojo, kay Kuya Josie.
Kay Joy.
Kay Ate Joy. Sino sunod ikaw?
Si William.
Liam.
Si Ian.
Ian.
Si Junjun. Pito nga.
Ian.
Si Junjun ang sunod.
Ito nga. One, two, three, four, five, six, seven.
Ere. Dose. Sa baba.
Ay, mahal.
At kumuha siya din ng Break the Lights. Or Big Break. Break the Lights. Pitong sets din ang kanyang kukunin.
At yan ang kanilang mga pinamili. Isang buong basket. At meron pa.
Paghahalo-haloin ko yan. Ah, okay. Kumbaga, bibili ako ng isang box. Tapos ilalagay ko doon na, halimbawa, tatlong piraso Ferrero. Ganun na lang gagawin ko. Hindi na yung isa-isa.
Lagay lang ng lagay hanggang mapuno.
Ito, pwede natin mag mapainis sa mga dalawa ng tiyahin ko dun eh. Tapos sa amin na lang. Hindi sa inyo lang eh. Lima. Sa akin. Sa inyo na lang. Ay, hindi. Ilan lang. Hindi naman ako magbibigay din natin eh. Huwag na sa amin, tita. Ang isipin mo si Tita Belen tsaka si Tita Belen. Yung sa atin. Huwag ka nang mag-ano sa amin.
At ayan guys, nakapagbayad na sila. So, lalagay lang namin sa aming sasakyan.
Okay na dito. Hindi man mabigat.
Ilagay lang namin ito sa aming compartment sa sasakyan at ready to go home. And thank you guys for watching. See you on the next vlog.